Ayan, good morning mga idol. Ang aking asawa po ay nagwawalis na. Ito po. Ah, ayan po ang aking asawa.
Hi guys! Good morning everyone. Hello po.
Hmm.
Po yung nagwawalis ngayon.
Sipag po ng asawa ko ay.
Sipag daw po ako.
Mm-hmm.
Huwag kang mabahala, kaibigan.
Mm. Galing pang kumanta. Ano lang yun?
<laughs> May, may back singer pa ho yun.
Simula pa lang yun. Mm. Talagang simula pa lang yan.
Simula pa ho ng pagkanta.
Mm. Hindi pa yun totoong kanta mga idol. Lalo na pag yan ay may mic ka talaga. Sasabihin mo naman ay, pag may mic ay.
Huwag kang mabahala, kaibigan.
Hmm.
Bilog ang mundo ay hindi ko naman alam yung kanta niya.
Masipag po talaga yung asawa ko yan. Tinan mo.
Pag daw po ako magwalis.
Hmm. Hala.
Walis-walis po tayo guys.
Walis-walis.
Talaga naman po ang bahay namin lagi na lang marumi, gawa ng aso.
Gawa ng aso ay. Pumapanhik dito yung aso. Pumapasok pala. Pumapasok. Kailangan ay mawalisan naman. Yan mga idol.
Walis-walis lang po guys.
Good morning po sa ating lahat. Ako po ay talagang ganito ang buhay. Oh. Kalbo. <laughs> Good, good morning po dyan sa mga katropa ko dyan. Yung mga walang buhok dyan.
Lahat po ng friends.
Yung walang buhok mga idol. Good morning.
Guys, so ako po yung nag-ano ng aming ano, puro lawa na po itong aming ano ito.
Puro lawa nga. Ano ho yun?
Lawaan na.
Sa bandang taas.
Dami-dami.
Ayan o. Hmm.
Pa-buenas po ba?
Pampabinas daw ito. <laughs> Sabi ng aking darling. Pampabinas.
Laban lang! Laban lang! Laban lang po tayo sa buhay, sa lahat po ng pinanghinaan ng loob. Laban lang po. Kaya natin yan. Ano lang po yan, mga pagsubok lang po ba sa buhay na kaya natin malampasan. Sabi nga daw po, wala pong ibibigay si God na hindi natin kaya. Kaya po, sa lahat po ng mga friend ko na nawawala ng loob na, na wala ng lakas ng loob, laban lang. Kaya natin yan.
Yun. Ang mga paliwanag ng aking darling mga idol.
Yeah.
Iba kasing dumali yan ay talagang laban hanggat kaya.
Laban lang talaga hanggat kaya.
Yeah. Mm.
Bilog ang
Oo, talagang gayon. Pag pala ako'y nakasambalilo, pogi. Pero pag ako'y kalbo, pangit ay ano. Ah, ano ba yan?
<laughs> Natawa na ka nga ni Dudo.
<laughs> Sabi ng anak ko ay, ah, ang pangit naman ni Papa ay kalbo ay.
Golden Buddha. Golden Buddha raw.
<laughs> Yan la. Oh, yan na. Ang aking darling na maganda.
Mm.
Hmm.
<laughs> Maganda daw po, dadalawa ng ngipin sa unahan. Ako, wala pa ko tayong pampapustiso guys eh.
<laughs>
Para tayo po'y gumanda, pero kahit po tayo stress, ay maganda pa rin naman po. In person ha.
Yan.
Yeah.
Okay. Ayos yan.
<laughs> In person. Ito po sa camera, hindi po. <laughs> Kaya palagi na tayong tumawa, smile, smile lang po. Ano.
Mm-mm.
Sabi nga po, lagi niyo tatandaan, bilog ang mundo. Minsan po ay ngayon tayo nasa ilalim, baka bukas tayo na may ibabaw.
Yan. Mm-mm. Okay. Yo.
<laughs> Guys, good morning po at magandang umaga po sa ating lahat.
Baka ibang ibabaw na yan.
Lagi po kayo mag-iingat sa lahat po ng driver, ng tricycle motor, mga bike jeep po, sa mga mag-ingat po tayo, lalo-lalo na po sa mga nagbabiyahe ng malayo kasi ano po ngayon, talagang ano po ngayon ng aksidente. Kaya ingat lang po tayo guys. And God bless po.
Sige. Yan. Salamat po sa aking asawang maganda.
I love you all.
Thank you at magandang umaga din po sa atin lahat, mga idol. Salamat po. God bless.